Kain tayo guys ng palabok. Nandito tayo sa Marikina uh, Public Market. May palabok dito. Tikman natin, masarap.
At eto nga guys, ang pares ng ah, palabok, ang halo-halo, kaya tinawag siyang pares. thirty-five pesos lang yan guys. Pares na yan ng palabok at halo-halo dito sa ah, Marikina Public Market. Sobrang natuwa ako dito guys kasi sa thirty-five pesos meron ka ng merienda. Kasi nag-blend yung lasa ng halo-halo sa palabok nila guys. Kasi kumbaga nag-complement kasi ah, yung alat ng palabok at saka yung tamis ng halo-halo. Kaya sa thirty-five pesos sulit na sulit na guys. Ang sarap niya guys. At yung serving niya guys, kapag bumili ka lang ng palabok sa halagang thirty pesos, sulit na din. Tapos parang limang piso lang pumapatak yung halo-halo. Sulit na ang thirty-five pesos mo dito guys.
Guys, dito tayo sa Marikina, sa Justin Joy. Kumain ako ng pares dito nila. Guys, iba. Hindi, ay, hindi Diwata pares ha. Pares ng uh, palabok at saka uh, halo-halo. thirty-five pesos lang guys. Ang sarap ng palabok nila at saka yung halo-halo. thirty-five pesos lang guys. So, masarap, hindi siya ano, Diwata pares, kundi uh, so, uh, parang mix and match, parang ganun guys.
Para siyang mix and match.
Kapag bumili ka ng palabok, thirty pesos. Tapos, uh, kapag may halo-halo, thirty-five pesos. So, mas mura guys. thirty-five pesos, meron ka ng merienda. Dito lang yan sa Mar- Marikina Palengke guys.
Justin and Joy po.
Ayan, Justin and Joy. Ayan, si ate oh. Siya yung nagtitinda dito. Ayan, ate. <laughs> Ang sarap, ang sarap.
Nagba-vlog si madam.
Ayan. At ito yung friendly nilang uh, taga-tawag ng ano, customer. So, kain na kayo dito guys. thirty-five pesos lang, may merienda na kayo. Thank you, thank you, thank you, thank you. At maliban sa palabok guys, meron din silang ibang mga ano, mga pares.
Pares.
Ayun. So meron silang malabon, ano pa?
Meron kaming malabon, spaghetti, bihon, canton, and then meron din po kaming mami, goto. Kasama na po yun, meron ka na pong free halo-halo.
So pares din 'yon.
Yes, pares din po yun.
Pare-parehong ano presyo.
Pare-pares lang po ang presyo, thirty-five thousand pesos lang po.
What? thirty-five pesos lang. Oh.
Yes, thirty-five pesos.
Kung may diwata, may
May, ano, pag may hiwaga, may pares.
may pares, may diwata sa Pasay dito sa Marikina, may Vampira, vampira daw guys.
May bambira.
thirty-five pesos lang guys.
Opo.
thirty-five pesos lang, marami kang pagpipilian.
Yes.
So, salamat, salamat.
Oy, thank you very much din po.
Vampira. Baka maging ano ka.
Ah, ay, sige.
<laughs> Ah, sige, sige.
Salamat po. Ingat po kayo.
Salamat. Punta, punta kayo dito.
Punta kayo dito sa Marikina, dito sa loob at sa Santo Niño po.
Ayun. Salamat.
Okay.
Kain kayo.
Marikina Public Market.
Yes.
Santa Elena.
Salamat.